Paunawa, ang biktima at ang sospek ay hindi pinangalanan sapagkat pareho silang menor de edad. Nais ko ring ipabatid na maaaring may ilang pangalan o lugar na hindi eksakto ang bigkas o pagsasalin dahil ang kwentong ito ay nagmula sa Vietnam. Ngayon, simulan na natin ang kwento. Sa isang tahimik na bayan sa Quang Binh Commune, lalawigan ng Thanh Hoa, Vietnam, karaniwan lamang ang mga araw ng Biyernes. Ang mga estudyante ay karaniwang nagmamadali pauwi matapos ang klase. Nagkukumpulan sa mga tindahan sa labas ng paaralan at ang ilan ay dumaraan sa maliit na gasolinahan sa tabi ng National Highway 1A, isang lugar na madalas daanan ng mga kabataan bago umuwi. Ngunit noong October 17, 2025, isang pangkaraniwang tanghali ang biglang naging bangungot para sa buong komunidad. Sa araw na iyon, isang 17 years old na estudyante ng Truong THPT Dang Tai Mai na si H ay nasaksak ng sariling kaklase na si N, 16 years old. Ang insidenteng iyon ay magiiwan ng sugat hindi lamang sa pamilya, kundi sa buong paaralan at sa lahat ng nakasaksi. Ayon sa mga guro, sina H at N ay parehong kilala bilang mga tahimik na mag-aaral. Pareho silang nasa grade 12, parehong mula sa magkapitbahay na barangay sa Quang Binh at madalas ding magkita sa paaralan kahit magkaibang seksyon. Kung nais mong marinig pa ang buong kwento, tara at samahan niyo akong talakayin ang mga detalye. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si LQH na tatawagin nating H ay isinilang noong 2008 at nakatira sa Louvre Commune. Siya ay inilarawan bilang isang estudyanteng kilala sa disiplina at mabuting pakikitungo. Ang ilan ay nagsabing mahilig siya sa motorsiklo at simpleng lakad pagkatapos ng klase.
Si PTBN, na tatawagin nating N, ang sospek, ay isinilang noong 2009 at mula sa Ton 6, Quang Binh. Siya ay inilarawan na tahimik, minsan ay seryoso, at hindi rin nakilala sa gulo. Kaya't nang mabalitaan ng paaralan na nagkainitan ng dalawa, halos walang makapaniwala. Sa mga unang ulat, walang malinaw na dahilan kung bakit nagkaroon ng tensyon sa pagitan nina H at N. Ngunit ayon sa mga kaklase, may maliit na pagtatalo raw sa dalawa na nagsimula ilang araw bago ang insidente. Ito umano ay tungkol sa utang, biro, o simpleng tampuhan sa social media group ng kaklase. Noong araw ng insidente, bandang 11:30 a.m., pagkatapos ng huling klase, nagkita ang dalawa sa labas ng paaralan. Ayon sa ilang nakakita, tila mainit pa rin ang ulo ng isa sa kanila. Paglabas ng gate, naglakad si H patungo sa gasolinahan malapit sa highway dahil iyon ang daan pauwi sa kanilang lugar. Ngunit hindi pa man siya nakakalayo, sumunod si N, dala pa rin ang galit sa dibdib. Sa ilalim ng araw, abala ang mga motorista na nagpapakarga ng gasolina. Doon, sa gitna ng ordinaryong tanawin, nagsimula ang masidhing pagtatalo ng dalawang binatilyo. Una raw ay palitan ng salita, mabibigat, puno ng hinanakit. Pagkatapos ay tulakan, hanggang sa lumala na ang sitwasyon. Nakita ng ilang saksi sa video, makikita na humakbang na palayo si H, habang si N naman ay nakasunod sa kanya na may hawak na bagay na tila patalim. Kaya naman si H ay hinampas si N ng isang beses gamit ang hawak nitong helmet. Ngunit hindi siya nakatama. Sa ikalawa hanggang ikaapat na beses, natamaan na niya si N habang ito ay umiilag patalikod. Nang makatsyempo si N na tumakbo palayo, patuloy naman sa paghabol si H habang hinahampas ng helmet ang kaklase. Sa pagtakbo ni N, nakalayo siya ng bahagya, subalit binato siya ni H ng hawak nitong bagay. At dito na nga rin nakakita ng pagkakataon si N na makaganti kay H. Sa ilang segundo lamang, isang saksak sa leeg ang tumapos sa kaguluhan. Sa pagkakataon na ito, hindi ko na maaaring ipakita ang susunod na pangyayari alinsunod sa rules ni YouTube. Dahil sa kaguluhan, nabulabog ang buong gasolinahan. Ang mga tao ay nagsigawan at may ilan pang sumubok umawat. Ang ilan sa mga kaklase nila ay natulala, hindi makapaniwala sa nasaksihan.
Si H ay agad na dinala sa pinakamalapit na ospital habang si N naman ay naawat at hawak na ng mga otoridad ilang sandali lang matapos ang pangyayari. Sa ospital, ginawa ng mga doktor ang lahat upang mailigtas ang biktima. Ngunit dahil sa malalim na tama sa leeg, idineklara si H na dead on arrival. Ang tahimik na bayan ng Quang Binh ay biglang napuno ng mga pulis, media at mga umiiyak na magulang. Sa bahay ni H sa Louvre, hindi makapaniwala ang kanyang kapamilya sa pagkawala ng mahal nila sa buhay. Masakit para sa kanila ang nangyari. Ang kanyang ina ay paulit-ulit na sinasabi, mabait siyang bata, wala siyang kaaway. Hindi ko alam kung bakit kailangan mangyari ito. Ang kanyang ama, isang magsasaka, ay halos hindi makapagsalita. Sa Vietnam, malaking hiya at bigla sa pamilya ang pagkamatay ng anak ng ganitong paraan, lalo na't sa kamay ng kaklase. Samantala, ayon sa ulat ng Thanh Hoa Provincial Police, agad nilang sinimulan ang masusing investigasyon. Ang sospek na si N ay nahuli sa lugar ng insidente at dinala sa himpilan para sa karagdagang pagsisiyasat. Ayon sa mga unang tanong ng pulisya, inamin ni N na hindi niya intensyong patayin ang kaklase. Galit lang daw siya sa sandaling iyon, dala ng inis at emosyon. Ngunit ang isang mabilis na galaw, isang saksak, ay nagbunga ng permanenteng trahedya. Sa ilalim ng batas ng Vietnam, kahit menor de edad, maaaring managot kung ang krimen ay itinuturing na very serious crime, gaya ng pagpatay. Ayon sa Vietnam Penal Code Article 12, ang sinumang 16 years old pataas ay maaaring managot sa lahat ng krimen. Ayon sa Article 123, ang sinumang giet ngo o killing a person ay maaaring maparusahan ng 7 hanggang 20 years, habang ang mga menor de edad ay hindi maaaring hatulan ng kamatayan, ngunit maaari pa ring makulong ng matagal. Kaya't kung mapapatunayang sinadya ni N ang pananaksak, maaari siyang mahatulan ng hanggang 18 years sa kulungan bilang isang juvenile offender. Ngunit higit sa lahat, ang tunay na parusa ay marahil hindi ang bilang ng taon, kundi ang habang buhay na pagsisisi sa sarili.
Matapos ang trahedya, agad na naglabas ng pahayag ang Dang Thai Mai High School. Ayon sa punong guro, parehong mababait at tahimik na bata ang dalawa. Wala umano siyang nababalitaang matinding alitan sa pagitan ng magkaklase. Samantala, nagdaos ng seremonya ng pagluluksa sa paaralan. Ang mga estudyante ay nagsindi ng kandila sa tabi ng larawan ni H, nag-alay ng bulaklak at taimtim na nagdasal. Marami ang nagpost sa social media, nagpahayag ng kalungkutan at babala sa mga kabataan. Isang segundo ng galit, habang buhay na pagsisisi. Ang kasong ito ay isa lamang sa mga patunay na sa panahon ngayon, madali nang mag-init ang ulo ng kabataan. Kung minsan ay dahil sa simpleng tampuhan, minsan dahil sa social media, minsan dahil sa kakulangan ng pagkakaintindihan. Ngunit isang saglit lang ng bugso ng damdamin, maaring magbago ang buhay ng dalawang pamilya. Isang nawalan ng anak at isang nawalan ng kinabukasan. Ang ganitong mga pangyayari ay patuloy na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng kontrol sa sarili, pakikipag-usap at pag-unawa. Ngayon, tahimik na muli ang gasolinahan sa Quang Binh. Walang bakas ng dugo, ngunit sa mga mata ng mga tao roon, nananatili ang alaala ng araw na iyon. Ang mga estudyante ay dumaraan pa rin sa lugar araw-araw at sa bawat pagdaan nila, para bang may paalala ang hangin. Dito na po natatapos ang kwento patungkol sa dalawang grade 12 ng Vietnam. Ako po si G. Maraming salamat.